Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may matibay na paninindigan lalo na pagdating sa pamilya. Kapag may nasabi, hindi ito basta salita, kundi may kasunod na gawa. Ayaw sa walang kapararakang paggastos at mas pinipiling ituon ang lakas sa mga kapaki-pakinabang na gawain. Sa trabaho, handa siyang ipaglaban ang tama ngunit may hinahon sa pananalita. Matalino sa pakikitungo at hindi basta nagpapadala sa damdamin. Maingat sa kilos at salita para mapanatili ang maayos na daloy ng araw, nang walang sagabal sa pera o ugnayan sa kapwa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may matalim na pakiramdam at mapanuring mata. Kapag may nais sabihin at alam niyang tama, diretso at malinaw niya itong ilalabas, kahit pa may masaktan. Sa pamilya, mahaba ang pasensya at may layunin na panatilihin ang kasiyahan sa tahanan. Sa usaping pera, hindi siya nagpapadala sa alok ng madaling kita, lalo na kung may halong kalokohan. Marunong kumilatis ng intensyon ng kausap, at kapag may nadamang hindi totoo, tahimik na lalayo, walang drama, pero may malinaw na hangganan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay masipag at may tiyagang ugali, lalo na sa mga gawaing bahay at trabaho. Hindi interesado sa mga usaping mababaw o may halong pang-aakit, mas pinipili ang respeto sa sarili at sa kapwa. Kapag may ipinangako o nasabi, agad itong tinutupad para mapanatili ang tiwala sa kanya. Hindi seloso at may tiwala sa damdamin ng iniibig. Mas pinahahalagahan ang kasiyahan ng pamilya kaysa pansariling aliw. May malinaw na layunin, tahimik na pamumuhay at respeto sa isa't isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay maunawain at likas na mapayapa. Hinahanap ang katahimikan at emosyonal na kasiguraduhan. Malambing sa mga mahal sa buhay at laging handang gumawa ng paraan para mapasaya sila. Hindi nagpapalampas ng tungkulin at may kasipagan sa mga gawain. Ngunit sensitibo rin, kaya't mas mainam na iwasan ang mabibigat na usapan. Ang nais lang ay maging maaliwalas ang paligid at may patuloy na ligaya sa pamilya. Iniisip ang kabutihan ng lahat bago ang sariling interes. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may tapang sa paninindigan ngunit marunong umiwas kapag mayabang ang kausap. Hindi pinapairal ang init ng ulo, mas pinipiling lumayo upang mapanatili ang respeto sa sarili. Masinop sa pera at hindi basta nagpapautang lalo na kung may duda. Sa pamilya, handang tumulong kahit hindi humihingi. Sa trabaho, disiplinado at seryoso, ayaw sa chismis at mga usapang mababaw. Alam ang tamang panahon ng pagkilos at pagpapasya. Laging nag-iingat upang manatiling maayos ang daloy ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay tahimik at mas gustong mag-isa sa mga gawain. Hindi madaling lapitan lalo na kung wala sa lugar ang pakikipag-usap. Mas pinipiling tapusin ang trabaho kaysa makipagkwentuhan. Hindi interesado sa usaping pera lalo na kung may kinalaman sa pagpapautang. Sa tahanan, gusto ay maayos at tahimik, ayaw ng maingay at magulong usapan. Sa mga pakikipag-ugnayan, ayaw ng pakikisuyo kung ito'y wala sa tamang oras. Kapag may nasabi, sinisiguradong may katotohanan at hindi basta nagbabago ng isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay tila hangin na marunong magtimpi. Mas pinipiling tahimik kaysa pumasok sa alitan o pagkukunwari. Sa bawat usapang may himig ng away, pipiliin niyang magparaya. Dahil batid niya na ang kapayapaan ay kayamanang tunay na mahalaga. Sa tahanan, siya ang tulay sa hindi pagkakaunawaan. Hindi perpekto, ngunit marunong umunawa kahit walang kapalit na papuri o kasiyahan. Ayaw niya ng malakas na boses, mas gusto ang mahinhin at malinaw. At sa pagdedesisyon, puso't isip ay laging magkaagapay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay tila apoy na marunong mag-init at maglihim. Tahimik ngunit malalim, tapat ngunit may hawak na lihim. Sa araw na ito, ang kanyang ugali ay panatag ngunit nakabantay. Sa mga salitang may halong paninira, siya ay iwas at hindi makikihalubilo ng sabay. Sa damdamin, hindi nagpapadala agad, bagkus ay sinusuri ang tunay. Hindi basta magpapadala sa lamang kung hindi rin ito tapat na tunay. Sa pamilya, handang ipagtanggol kung kinakailangan. Ngunit hindi sa paraang magulo, bagkus ay may matalinong pananaw at paninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay malaya ang isipan na tila ulap sa malawak na kalangitan. Laging may tanong, laging may pagnanasang tuklasin ang kahulugan. Ngunit ngayon, mas pipiliin ang katahimikan ng loob kaysa labis na paglalakbay. Dahil alam niyang may mga bagay na hindi kailangang hanapin, bagkus ay hintayin kung kailan tunay. Masayahin pa rin ang loob, ngunit may lalim ang mga sulyap. Mas pinipili ang totoo kaysa sa mababaw na halakhak. At sa pagharap sa araw, dala niya ang ugaling marunong umintindi. Hindi palasagot, ngunit tapat sa sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay tulad ng bundok, tahimik ngunit matatag. May layunin sa puso at matibay na pangarap sa utak. Hindi siya para sa drama, at lalong ayaw sa paikot-ikot na usapan. Gusto niya ay diretsahan, kung may problema, tapusin at huwag nang palalimin pa ang kasalanan. Sa trabaho, siya ang haligi ng kasipagan. At sa pamilya, hindi man pala salita, ay may damdaming tunay na matibay at laging nararamdaman. Ngayon, pipiliin niyang kumilos sa tahimik na paraan. Ngunit bawat kilos niya ay may saysay at layuning may lalim at katapatan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay tila agos ng tubig, mapaglaro ngunit malalim ang isip. Hindi mo agad mababasa ngunit may kalinawan sa kanyang panaginip. Ngayon, ang kanyang ugali ay bukas sa pagtulong sa kapwa. Ngunit hindi sa paraang pakialamero, kundi dahil tunay ang malasakit at gawa. Ayaw niya ng paulit-ulit na paumanhin kung wala namang pagbabagong totoo. Mas gusto niya ang kilos kaysa salita, at ang tamang oras sa pakikitungo. Sa araw na ito, marunong siyang makinig, ngunit marunong ding magtakda ng hangganan. Dahil alam niyang ang respeto ay hindi hinihingi, ito'y pinaghihirapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay malambot ang puso ngunit may panibagong lakas. Handang umunawa ngunit hindi na basta-basta nagpapalampas. Ngayon, ang kanyang damdamin ay puno ng sining, may lalim at kulay. Ngunit may kasamang katotohanang hindi na para lamang sa paglalamang o alalay. Sa tahanan, siya ay ilaw ng pag-asa. Sa puso, siya ay tapat kahit minsan ay dinadala ng alaala. Hindi na ngayon madaling maapakan. Dahil natutunan na niyang ang kabaitan ay hindi kahinaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.